Kaya nagkaroon siya ng pagkakataon. Kaya naglabag sa loob niya.
Mm.
Na ikaw magsubo.
Yan siya, parang marunong siya eh.
Natatakot siya
Mm.
na baka hindi mo
Mm.
Batang hindi nakain sa loob ng isang buwan.
na galing sa masamang
Gutom na gutom.
Mm. Mm.
Hindi nakain yan eh. Pinabayaan yan doon. Sana, naku, kawawa.
Mm. <laughs>
Ay po, ay po.
Oo, naman.
Naku, hindi na. Ilang buwan di nakain yung batang yan. Naku.
Hmm?
Papadala ko to doon sa bantay bata, inaapi oh. No?
Mm.
Hmm. Naku.
Marunong na siya kumain mag-isa na.
Oo. Susumbong kita sa nanay mo.
Marunong na siya kumain.
Hmm? Allah. Kaya mo yan. Bis, ilang minutes? <laughs> Ilang minutes na lang? Bilis mo, bilis! Ayan si mama mo!
Mm. Yan na, dali, dali. Mm.
Smile!
Mm.
Ching!
Oh. Mm. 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 Naubos eh. Naubos.
No more na? No more na!
Oh.
Oh, last bite. Eh, last na, subo na. Mmm! Say, more pa?
More pa, no? Mm.
Oh, bilis.
Paano maglaro nito? Hindi na ako bata.
Mm.